Ating panoorin ang naging panayam sa nagbabalik na ina ng bayan ng Victoria na si Mayora Corazon Almeida.
Okay, magandang araw po. Sa inyong pagbabalik bilang kapalit ng inyong yumaong asawa, no? Ano po ba ang mga priority project nyo sa inyong pagbabalik dito sa Victoria, Laguna? At the same time, ano-ano po yun ang magiging vision nyo para sa pagbabago, sa totally pagbabago ng Victoria, Laguna po?
Unang-una po, sa aking pagbabalik, ang gusto ko lang pong mabigay ulit sa ating bayan, sa aking mga kababayan, ay ang dating mga naiwanan ng mayor ng mga pangarap niya para sa bayan ng Victoria. Tulad po ng mga scholar na napakarami naming scholar, kasi po para sa amin, pananaw namin dalawa, education po ang number one namin na priority namin para sa ating bayan. Sumunod po natin ang health, kasi tulad po ngayon, ang health namin, ang gusto ko sa health natin, maibigay natin ang tamang pamantayan para sa aking mga kababayan. Kaya nga po lahat ay ginagawa ko, maski hindi po ako nakaupo, ay ginagawa ko para lang mabigyan sila ng magandang, para sa kanilang magandang, ano, sa kanilang health po nila, yung kanilang, kung ano yung mahingi natin sa itaas, ay pwede natin ibaba din sa ating bayan ng Victoria. Sa akin pong mga scholar, ibig ko lang po talaga, kasi pamantayan po ng ating nawalang mayor, pag sa isang pamilya at may nakapagtapos, sunod-sunod na po ito sa pag-asenso ng isang pamilya. Yun po ang aming pamantayan.
Yung pong vision po ninyo para sa Victoria.
Ang vision ko po para sa Victoria ay magkaroon ng maraming, maraming ano po natin investor. Kasi tulad po ng paniniwala namin, paniniwala ko ng mayor, ng nakaraang mayor, ang ating pong investor, andyan po ang ating tagumpay ng ating bayan sa investor. Kasi kung wala pang, ang paniniwala ko, kung walang investor sa isang bayan, wala pong kabuhay-buhay ang ating bayan. Pero pag nagdagsaan po ang investor sa ating bayan, alam ko magiging maunlad at maganda para sa ating bayan.
Okay po. So, ibig sabihin po, magkakaroon po to ng industrial zone at saka magkakaroon din po ng iba't ibang teknolohiya dito sa atin.
Ayan po ang gagawin ko. Pipilitin po natin. Kung ano po ang kaya natin gawin dito. Lahat po ng bagay na pwede nating ipagkaloob sa ating mga kababayan. Kasi kung andito na po sa atin lahat, palagay ko hindi na po aalis ang aking mga kababayan para papunta po ng Manila o papunta sa ibang lugar. Dito lang po ay sapat na para mabuhay ang isang pamilya kung tayo po ay maraming mga investor na dadating para sa ating bayan, sa aming bayan.
So, yung last message po ninyo para sa ating mga kababayan po.
Sa akin pong mga kababayan, andito po ako.
Ang laban ko pong ito ay hindi po para sa akin. Ang laban ko po ito ay para sa inyo, para sa ating bayan. Ibig ko lang naman po ituloy lahat kung ano nasimulan ng aking mahal na asawa na si Mayor Francisco Almeida. Alam ko po lahat ang gagawin ko. Alam ko po lahat kung ano napag-usapan namin para sa ating bayan. At yun po ang talagang gagawin ko para sa atin at sa inyo po mga aking mga kababayan, nasa sa inyo na po kung ano man po ang magiging hatol nyo sa akin. Alam ko, hindi man po ako talagang tunay na taga Victoria, pero ang puso ko, hindi man po ako ang batang Victoria na sinasabi ninyo, pero ang puso ko po ay dito sa bayan ng Victoria.
Okay, maraming salamat, Mayor, at ang ating butihing Mayor si Corazon Almeida ay muli pong magbabalik dito sa atin, dito po sa Victoria, Laguna. Okay, asahan niyo po 'yan. Antayin natin.